Hi guys! Kamusta kayo? Welcome to Elgien's Kitchen. Isang menu na naman ang iariba natin sa araw na ito.
N O
Umpisahan natin sa paggisa ng bawang at ng sibuyas. Gisahin lang natin hanggang lumambot ang ating sibuyas at lumabas ang kanilang bango. Dalawang minuto na paggisa, ayos na. At isunod natin ang ating marinated minced pork at igisa lang natin hanggang ang kulay ay umiba.
A at
And shout out pala sa aking viewers kag sa akong commenters kay Lani Limboy kag kay Joy Sikita. Thanks for watching mga madam. At ihalo na rin natin ang ating makulay na gulay.
may
Meron tayong corn, green peas, and carrots. Second batch shout out.
six
Thanks for watching, Madam Lani Puras Aclaration and Maye A. Bapayal. Susunod, lagyan natin ng black pepper, seasoning mix, ilagay natin. one tablespoon of soy sauce, ilagay din natin. At haluin lang natin para magkahalo-halo na ang mga lasa. At may dalawa tayong opsyon sa pag-serve niyan guys. Pwede nyo siya i-serve na ganyan lang siya. At kung may vermicelli kayo sa bahay, the best and perfect guys, lagyan na natin. At nababad ko na yan siya more than one hour. At ikat lang natin guys into small pieces para maganda tingnan at syempre medyo pantay sa ating mixed vegetable. Bago matapos ang video natin na ito, comments down below para kayo naman ang susunod na ma-shoutout ko.
Bago
At haluin lang natin para magpantay ang mga kulay nila. At ito na, titikman natin kung swak na ba ang kanyang lasa.
A
Kung hindi pa, well guys, nag-add ako ng sugar.
R
Dahil ang minced pork ko, marinated na yan ng oyster sauce guys. Sa inyo guys, pwede nyo siya dagdagan ng oyster sauce. Depende sa inyo nga panglasa. And pwede nyo siya dagdagan ng tubig at pakuluan guys para mas perfect at absorb na absorb ng vermicelli ang kanyang lasa.
A
And shout out sa lahat ko ng mga viewers, sa lahat ko ng mga friends, kag sa aking mga followers.
A.
Thanks for watching. God bless everyone. Bye!